Good morning. Nandito ako ngayon sa farm. Ayan. Kaya marami tayong gagawin ngayon. Kaya ayan, at mag-harvest tayo ng lemongrass, tanglad at saka
Mayroon akong isi-share sa inyo at itong aking kwento ay natuto po ako ditong magtanim at syempre pag nagtanim ka ay maraming makakain. Ikaw ba ay nahirapan ka na magtrabaho at hindi mo na kaya magtrabaho at gusto mong kumita? At ito lang naman ang aking isi-share sa inyo guys. Baka lalayo pa kayo at nandyan lang sa tabi-tabi ninyo ang biyaya at hindi kayo magugutom kung ito ay pag-aralan nyo paano magtanim ng pakwan at paano ito palaguin.
ayan na. Harvest na.
At ito po ay madali na lang mag-aral ngayon sa internet at turuan ka kung paano kumita. Siyempre, pag wala kang, hindi ka makabili, at pwede kang magtanim. At siyempre, kung gusto mong palaguin ito, pwede mong damihan pagtanim. At dahil mahirap na po talaga, lalo na pag may edad ka na, mahirap po magtrabaho talaga. Kaya gusto mo na lang ng paisi-isi, tapos itanim mo ngayon, and then magpakuyakoy-kuyakoy ka na lang, pagdating ng panahon ay mag-aani. So yan po ang aking tips guys. Nandyan lang sa bakuran ninyo kung paano lumago. Kasi pag nakaupo lang ng nakaupo, walang mangyayari kung nakaupo lang. So kailangan talaga paghirapan at syempre ang lahat ng ito kung wala ang Panginoon sa puso mo ay hindi ka tutulungan. So ang pinaka the best ay isangguni mo sa Panginoon lahat ng iyong lakad at kayo ay itutumpak. Thank you. God bless you. Bye.